Good morning! Ayusin natin yung mukha, day, kasi tumabingi man, day. Noong Monday pala yan, day. Hindi ko alam kung anong petsa, day. Basta Monday yan, day. Bago tayo umalis, day, ay magkuning-kuning pa tayo sa mga mata, day. Hinahinayin talaga natin, day. Baka pa tayo matusok, day. Pag maganito ako, day, naalala ko talaga yung mama ko, day. Kasi yung mga ate ko, day, ba da, noon, day, pag nagganito sila, sila, day, sasabihin ng nanay ko, bakit ba kasi bulikatin ang mata, day? Baka kasi matusok, day, ay naku, mabulag talaga. Nung unang panahon kasi, day, yung mga nanay natin, day ba, eh, hindi man yun na ganito-ganito, day, no? Lalo na yung sa probinsya, day ba? Kaya yung mga ate ko, day, pag nagganito talaga, nagbulikat-bulikat sa mata, day, mapapagalitan, day, oy. Lunes na Lunes, day, hindi namin alam kung anong gagawin namin, day. At saka kung ako lang talaga masusunod, day, dito lang talaga ako sa bahay, day, oy. Hindi naman kasi pupwede, day, hindi ko ipasyal itong bata, day, kasi makaburyo sa bahay, day, baka kawawa naman siya, day. Kaya naisip ko, day, na ipasyal ko siya, day, kahit saan kami dadalhin ng mga paa namin, day ba. Una, day, dumaan muna kami dito sa may seven eleven, day, oy. Nagkuha muna kami ng gagamitin namin panggala-gala, day ba. Nangutang nga pala ako dito sa seven eleven, day, oy. Paglabas namin sa seven eleven, day, naisip ko dalhin ko na lang siya doon sa may game center bitaw, day, na walang katao-tao, day ba. Kasi mas maigi man na walang katao-tao, day, kasi para iwas trouble ba, day, oy. Ito talagang anak ko, day ba, maligalig kasi siya, day. Hindi naman siya sobrang pasaway, day. Kaso lang sobrang ligalig, day ba. Yun talagang inalala ko, day. Baka magkasala ba, day, oy. Alas diyes pa pala yan mga inday. So kabubukasan talaga ng mga tindahan dito sa Japan, day ba. Ay okay lang yun, day. Kukunti lang talaga mga tao, day. Nung nakita niya, day, na may game center, day, aba, day, humiwalay na talaga sa akin, day. Nagmamadali talaga siya papunta doon, day, oy. Ang style ko pala mga inday, pag dinala ko yung mga anak ko dito sa game center, day, ay binibilhan ko nga pala sila ng medal, day, or token ba yung tawag ba yun sa atin, day? Kasi kung medal lang kasi bibilhin ko, day, hindi siya masyadong mabigat sa bulsa, day ba, magaan-gaan ng konti, day. Tapos marami na silang malaro, day. So kung kunyari, day, matat mananalo sila, day, ay madagdagan man yung token nila, day, ay mas lalong matagalan sila sa paglaro, day, oy. Hindi ba katulad ng maghulog-hulog talaga tayo ng barya, day, yung sakay-sakay ba, day, ako maaksaya talaga sa pera yun mga inday, oy. Mahilig din pala ako sa game center, inday. Kung nakikita niyo ako, day, nagkuning-kuning din ang aking mga kamay dyan, day, oy. Dati kasi mga inday, nung baguhan pa ako dito, inday ba, tapos una palang buntis yung anak ko, inday, yung panganay ko, aba inday, nandito talaga ako sa game center palagi, day. Ang batang di masupil, day, ay umalis talaga siya, day. Gusto talaga niya magsakay-sakay doon sa may mga tarak-tarak ba, day. Pag ito na talaga yung pinasok niya, day, ay maglabas ka talaga ng barya, day, oy. Pero day, pag naglabas ako ng barya ng ganyan, day, kukunti lang talaga, day. Hindi talaga lalagpas ng five hundred yen, day, kasi mamumulubi po tayo, day, oy.
Or minsan talaga day, pag pumunta kami ng game center day, three hundred lang each sa kanila day kasi dalawa yung maliit ko pa day, di ba day? Pagkatapos na game sa game center day, dinala ko dito si Bunso para mabilhan ko siya ng libro day kasi bago matulog ito day, nagpapabasa man to ng libro sa akin day, oy. May napili siyang libro day, ay ampaman talaga nagmamadali na siya, excited siya magbayad na day, oy. Pagkatapos namin dito mga inday ay hindi pa kami nauwi inday hanggat naabutan na talaga kami ng tanghali day. Dahil mag alas dose na yan mga inday, naisip ko wag na lang kaming umuwi day oy, kasi mag-aksay-aksay sa gasolina day ba, nasa labas man lang kami day. Ay nako day, sulitin na natin day. Naisip ko day na pupunta kami sa convenience store day para bumili ng ano day ba, makakain namin day. Kahit kukunti lang gud day kasi masarap-sarap man din sa seven eleven yung mga pagkain nila day.
Pala
Kami sa seven eleven nagpunta day oy, nagpunta kami sa Family Mart day, may nakita akong spam day ba na onigiri or musub, musubi ba ang tawag dyan day. Nakatikman ko kasi ito day nung sa Pilipinas ako, kaso lang sa seven eleven ko siya nakita sa Pinas day. Masarap-sarap talaga siya dito day oh. Kasi meron siyang tarako, merong mayonnaise at meron din siyang spam. Basta masarap-sarap talaga day. Bago pala kami umuwi day, dumaan muna ako ng Seria para bumili ng number eight.